Alam niyo guys, meron akong advice sa inyo ha. Makinig kayo mabuti. Lalong-lalo na yung mga mahihilig sa nightclub, mga beer house, mga karaoke, ganyan. Kaya nandiyan yung misis ko, kahit naririnig niya, wala akong pake. Ito para sa inyo ha, yung mga mahihilig pumasok sa mga ganyan. Tuwing pumapasok kayo sa mga ganyan, tapos umuwi kayo ng bahay, tinatanong ko sa inyo ng mga misis ninyo kung nag-table kayo. Huwag kayong matatakot na sabihin na hindi kayo nag-table. Sabihin niyo, "Oo, nag-table ako." Yun ang sabi.
Ano sinasabi mo dyan?
Eh, bakit? Totoo naman ha, pati ako, pag pumasok sa mga ganyan klaseng lugar, nagte-table ako.
Proud ka pa.
Lahat ng pumapasok doon, nagte-table. Baka pati ikaw, mag-table ka din.
Bakit ako magte-table?
Eh di kung di ka nag-table, di nagmukha kang tanga. Saan mo ilalagay yung mga pagkain mo, tsaka yung mga iniinom mo sa sahig? <laughs>
Gago! Pilosopo.